Maayong buntag kanatong tanan. Ni ako karon sa area sa mga basakan. So ang atong mga kahumayan diri kakamulo ng pamuswak. Mo makita oh, gwapo ang dagan sa atong mga kahumayan. Tanom man ni siya, tanom. Tanom ni siya, unya kani diri sa buwag. Sa buwag na siya. So diferensya ang tanom ug ang sabwag. Mas productive ang tanom, mahal lang. Kay matag ektarya 15 man ang 15,000 ang bayad sa pagpagtanom. Pero gwapo gyud, tanawa. Gwapo ang tindog sa humay basta kay tanom. Nya diri bagong harvest gapon, barato ang pamalit nila. Tag 17. Ah, bag-o mang harvest 17, basig moabot ra di madugay magdungan-dungan harvest. Mura barato, moabot na 14, 15. Mao na nga. Okay ni diri. Tanom gyapon na siya oh. Tanom na siya, tanawa, gwapo gyud ang tindog sa humay. Basta kay tanom. Kani diri sa buwag man eh, pero gwapo gyapon, depende sa pag-amuma sa maintainer. O gwapo ni siya oh. Sa buwag ni siya. Busa ang kuan karon ang mga farmers kanang usahay galibog sila. Mahal ang mga abono karon, mga pesticide. Magmahal gyud karon tanan, tapos paliton lang sa mga negosyante og <clears throat> barato. Sila ga-control sa presyo sa mga humay, sa mga farmers. Busa nga kuan gyud, sakitan gyud ang mga farmers. Itong gapon kini og bag-ong harvest. Nakakuha sa 1.3 hectares, kapig hektarya, nakakuha og 140 gross. Paano mo? So nakakuha siya og 140 gross katong bagong harvest gapon. Gikuha lang og 17. So lahi ang ordinary nga humay, pag ibaligya medyo ubos siya kaysa kanang humay nga kini pula man ni siya. Pula ni siya. Mahal ang pula kaysa puti sa ordinary. So mo ni karon diri. So mga farmers nato kin na may kanang gasuportar nga mga sa gobyerno, pero at least man lang dili kayo kuan ang ilang mga kuan, dili mahal ang ilang pamalit.
So mao ni problema sa mga farmers karon unsaon pagsulbad sa gobyerno, matagaan ayuda, matagaan uban pa nga unta ang atong mga farmers matagaan mga benepisyo sa panggobyerno, bisan na lang ginagmay po naa man diri karon gyapon sa DA, Department of Agriculture, sa local, pero karon minus na ang nasyonal. Sa kaniadto panahon ni Duterte, naay mga gipanghatag mga ayuda sa mga farmers sabot sa patag sa mga basakan ug dito sa apir sa mga mais-mais. Pero ambot lang karon dito sa mais-mais. La minus, wala gyud, wala saktong disposisyon sa paghatag og ayuda sa atong mga farmers. Una-unaon na nato ang farmers may gabuhi sa mga katawan sa tibuok kalibutan. Magunsa man ang mga dagkong factory, magunsa man ang dagkong kumpanya, magunsa man ang mga sugar milling ug uban pa. Kung walay gapananom, kung walay mga farmers, unsay kauno nila? Magunsa man ang mga kana oil, ang oil nga kuan, producer sama sa kanang na gasolina ug krudo, kung walay mga farmers. So gikinahanglan gyud ang farmers. Ang farmers may gabuhi sa tanan katawhan sa tibuok kalibutan. Para ining mga desert area, sa mga desert countries, sa mga Saudi Arabia, kanang mga kanang mayaman sa mga oil. Wa man na sila, wa may kapanurok nga mga tanom diya, wala may mga basakan. Wala may gapang kuan tanom sa kabukiran kay mga desert man. Pero maunta na ang angay suportahan sa gobyerno. I-first priority. Umao na ni karon diri ang mga panghitabo karon sa atong farmers, paliton lang barato. Kung gwapong tindog ko kay tanuman. So gikinahanglan gyud nato ang gobyerno tutugag maayo. Unsa man pagsulbad, unsa man pagtabang sa atong mga farmers. Labi na sa kabukiran, sa upland, kadtong nagkatanom-tanom og mais-mais. So gikinahanglan niya suportahan na sila. Daghan kay karon sa mga kabukiran gatarong-tanom og mais-mais, wala gyud, walay sakto, walay suportar gyud sa gobyerno. Mao na angay tutukan nga kinahanglan ayuhon unsaon pagsulbad, matabang-tabangan ang atong mga farmers. Panginabuhi na nila sa kabukiran. Ang panginabuhi na nila. Pero walay saktong ayuda, walay saktong plano, walay saktong asay ibutang unsa makatabang sa atong mga small farmers. So mara kana mga idols, mga followers, kanatong tanan, daghang salamat or God bless to all.